Yan. Ang daming mga tinda dito ah. SM. Oh.
Saan
Sa ano? Saan ba dito ang daanan?
Exchange.
Money exchange. Doon nga sa unahan.
Ito, tingnan natin ito.
Ha?
Japanese food.
Tarahan natin? Oo. Ayun oh. Oh, yan. Sarap. Try natin yan.
Ano yata?
Meron ding ano, beef.
Japanese.
Japanese hot pot dish.
Laki yan ah.
Oo. Try natin yan.
Tempura.
Ito, oh, chicken.
Chicken.
Anong oras na?
Yeah.
Ay, ang mahal.
11:47. Ayun, California roll.
Tempura.
Wow, mahal to eh.
Mahal. <laughs> Huwag na tayo dyan, my love. <laughs>
Eh, kasi yung lasa nila, yung talagang, ano yan, alagang-alaga, hindi pwedeng ma-stress.
May salad sila, oh. Ang mahal naman pala.
Oo.
Oo.
Eh, Wagyu, Wagyu. Pinakamahal mahal din sa US yan eh. Wagyu, beef Wagyu.
Mm. Robuste.
Yung pinapakain nila to,
Oh, ito oh. Pasok tayo dito. SM. Ha? Dito tayo.
ano exchange?
Yan,
Ha?
Kaya nag-message.
Anong sabi?
Kumusta Uncle Lotus Love?
Hmm. Oh, hayaan mo siya, huwag mo siyang pansinin.
Saan tayo? Ano yung blanket?
Sa taas tayo.
Bye.
Sa kabila. Mm. Dapat ganyan yung mga bag mo, my love, oh. Sasabit dito.
Ano dito yun mo? Filter mo.
Alin? Titel?
Ano dito? May yung blanket.
Ikaw nga mga video. Titingin ako ng blanket. Ito, my love, oh.
Ha?
Ikaw nga mag-video. Gawin hanggang 13, 13, ano. Basta wag mong, dito mo lang hawakan, ganyan. Ah. Kumot.
Hmm.
Ang ganitong ano. Kumot to? May ano kayo, king size?
Wala pong king size na ganyan, ma'am.
Ano yung meron na ano?
Single at saka double lang.
Ah, single sa double.
80. Ba? 60 yun sa'yo.
Ito, ma'am, may queen size.
Ito.
Yan. Queen king size to. Ito.
King size.
Pero walang king.
King size yung hinanap na.
Ah, wala pong king size na ganito dito. Na ganitong ano.
Ah, yung kulay. Pero ito blue mayroon.
Bakit ito ano?
Pinakamalaki lang queen size.
Hmm. Ayusin mo naman. Eto. Single at saka double. Queen, semi queen. Ano tawag dito yung ano?
Hindi ka magandang pag ano.
Ha?
Hindi maganda na pababa kasi mamaya.
Ito yata may blanket. Asan mga tao dito ay? Tao po, walang tao. Sure.
Ito queen, whole queen.
Ito siguro may family home healthy.
Ang
Full queen. 90 by 90. Mahal naman pala nito.
ayan, buksan mo yan. <coughs>
Asa naman yung ano?
Doon siguro sila. Itanong mo to.
Excuse me. Sino ang ano dito in charge?
Yan o. Saan, ma'am?
Ito.
Ito ang size nito.
Ah.
Ay, hindi size.
Ah, queen lang to. Double.
Queen? Queen. Nakita sana namin yung sample o yung ano, sample.
Comforter, ma'am. Baka gusto niyo, ma'am. Ayun lang kasi ang merong king.
Ito, anong size?
Puro double single lang yan, ma'am. Kabilang. Meron ako dito, ma'am, king, oh. 1, 1, 8 lang. Ganito. Plain na siya. Plain white.
Ang ganyan.
Ayun, ma'am. May king size na siya, ma'am.
Ito.
80 by 90.
80 by 90. May ito yung ano.
Makapal na kasi yun eh. Yung makapal.
Apo, ganyan. Ito, ma'am. Gusto makita.
Dito na, di ba?
Yan, ma'am. Maliit lang kasi siya. Ito, malaki po.
<coughs> Tulungan mo siya.
Ano to, ma'am, pangregalo niyo po?
Hindi. Ano?
Ah, sa inyo. Ito, ma'am.
Ano?
Ito na, okay na.
Ha? Ha? Malaki na?
Ayan, ma'am, kasya na to sa inyo. Malaki na to.
Pero, kasya ba ito pang ano? Pang malamig?
Ha?
Pang panlamig?
Oh, ito okay.
Ha?
Yeah. Okay na yan.
Pang manipis?
Hindi, okay na yan.
Yun yata parang malakapal-kapal yun eh.
Ganun lang din siya, ma'am. Same lang din sila.
Ah, sige na.
Opo.
Ayan na.
Sige, ma'am.
Pero yung ibang kulay.
Anong kulay gusto niyo, ma'am?
Yung ano?
Dark? Sa dark color, ma'am?
Oo, dark.
Dark color po.
Yeah.
Ito, ma'am, blue. Dark, kaya gray. Ito, ay, ito, ma'am, yung gray.
Ayan. Ayan.
Tapos ito po yung dark blue.
Ayan daw sige.
Magkano man to?
2,099, ma'am.
Okay. Ayan na.
Kulay, ganito yung size nila.
Ganito siya. Apo.
Oh, sige.
Ayan na.
Ano pa, ma'am, kailangan mo, ma'am?
Ah, ito na lang.
Yun lang siguro.
Ito na lang, ma'am.
Yeah.
Babayad na kayo, ma'am?
Ah, hindi, mag-ikot-ikot muna kami.
Ah, gusto niyo push cart, ma'am? Kuha ko po kayo. Push cart, sir. Gusto niyo po?
Magbibigay pa tayo. Wala naman.
Hindi na, baka ito lang.
Ito lang
Ah, sige,
Ito na lang
naman ang...
ma'am. Sige po.
pagbabayaran na natin.
Apo.
Oh, sige, sige. Thank you.
Hmm.
Ayun, ma'am. Ito po yung cashier, ma'am.
Mag-ikot muna kami din.
Ah, sige po, sige po.
Oo.
Hindi kaya, ano.
Mama, tingnan natin yung toy. Ma, tingnan natin. Ay, pang lalaki yan. Meron pa babae.
Ano pa? Buko.
Ayan o, sabor. And